Hi, magandang tanghali mga idol. Magluluto pala tayo ng manok adobo.
Pwede na!
Adobong manok. Abangan nyo na lang kung paano magluto mga idol.
Sana all.
Mayroon tayong dinikdik na bawang. Ilalagay na natin sa kawali na rice cooker.
Sana all.
<coughs> Pabango-banguhin natin.
Paano masabi?
Mga idol.
Bola lang yan.
Kunting bukag-bukag lang.
Bola lang yan.
Paano masabi?
Yan, kailangan pasarapin ang bawang mga idol.
A few moments later.
Dito pala ako sa bahay. Rosal Sentura po. Vlog video po.
Pwede na!
Tapos, medyo okay na yung bawang. Mga idol, ilalagay na naman natin ang manok.
Oh my God! Wow!
Mga idol. Narinig nyo yan mga idol, mga pisik-pisik na yan.
Bola lang yan.
Paano masabi?
Yung sinasabing mga luto na mga pang derby-derby. Kasama na ata dito ang pulutan mga idol eh. Yan mga idol, abangan nyo yan mga idol. Luto natin na yan.
Sana all.
At lalagyan na naman natin ng luya mga idol.
Bola lang yan. Gunggong!
Ito po yung luya na dinikdik na luya para pampabango sa adobong manok.
Oh my God! Wow!
Sana all.
Yan. Mga idol. Papasarapin natin yan para masarap ang kain.
Sana all.
At lalagyan na natin ng sibuyas para pampalasa mga idol. Yan.
Bola lang yan.
Paano masabi?
Yan mga idol. Tapos lalagyan natin ng lauren.
Gunggong!
Yun ang sinasabing lauren. Dalawang dinikdik na buto ng lauren. Tapos lalagyan na ng dahon.
Sana all.
Lalagyan ng magic sarap, kunti.
Sana all.
At sabay, tatakpan natin muna mga idol.
Sana all.
Hintay-hintay lang, konting oras lang. At bubuksan na natin mga idol.
Oh my God! Wow!
At haluin natin.
Ang galing! Ang galing!
Hahaluin natin para sumarap. Yan.
Gunggong!
Mga idol, parang tumigas-tigas siya. Sarap nito. Iyo! Yan sinasabing adobong manok.
Bola lang yan.
Yan mga idol. Yan sinasabi niyan. Tapos tatakpan naman natin ulit.
Sana all.
At tapos mamaya-maya naman, bubuksan na naman natin mga idol. Ayan. Tapos ilalagay natin yung pampalasa na yan. Yan ang sinasabing Sprite para sa pagmamahal mga idol.
Ang galing! Ang galing!
Lagay natin konti para sumarap ang adobong manok. Yan. <laughs>
Sana all.
Oh my God! Wow!
Tapos, takpan natin mga idol. Hintayin natin para kumunti yung sabaw. Hello mga idol, kulo na. Buksan natin.
Sana all. Sana all.
Wow! Yan sinasabing inispraitan na manok
Bola lang yan.
na adobo. Gawin natin yan.
Okay.
Gawin natin ang sabaw na yan para kumunti yan. Papatuyuan natin yan sa sabaw
Bola lang yan.
para masarap mga idol. Takpan naman natin idol. Maghihintay na naman tayo ng mga ilang minuto.
Sana all.
Oh my God!
Hello mga idol, bubuksan na natin yan. Yan ang tunay na adobong manok. Yan.
Ang galing! Ang galing!
Yan mga idol. Yung kuya natin, yung niluluto natin na adobo.
Oh my God! Wow!
At yan po yan mga idol. O, di ba luto na?
Sana all.
Hanggang dito na lang mga idol yung pag-vlog natin mga idol. Pag-vlog hanggang dito na lang.
Sana all.
Maraming salamat mga idol.
Ang galing! Ang galing!